What's up mga master? Sunday fishing nga tayo ngayon. Nandito tayo sa Barangay Canlaray, dito lang sa Borongan City. Magbi-big game tayo ngayon. Ito yung dala natin, ShadowCast XF Medium. Medium yung setup natin. Tapos Megatron na reel 6000 series KastKing. Malayo-layo pa yung lalakarin natin guys. Antabay lang. Kung bago ka pa lang dito sa channel na to, please like and subscribe to my YouTube videos, fishing YouTube videos. Kaya para patuloy lang tayo sa pag-update, pagbablog, alright? Alright. Sa spot natin, medyo mahaba-haba pang lalakarin natin mga guys. Dami ding nagfi-fishing. Super hubas ngayon, super hubas. Sa Tanggid tayo pepesto guys. Nagpa-parkour pa tayo, parkour, parkour. Haba pang lalakarin natin. Napakaganda ng tanawin. Paniguradong marerelax ka dito kahit zero ka. Pero wag naman sana. Antabay lang kayo mga master. Lalakad pa tayo. Pinapahirapan pa tayo. Ay guys, mga master, kakapagod maglakad. Fishing na may konting cardio dito. Ingat tayo sa pag-apak sa mga bato. Kasi nga, madulas. Muntik na tayo madulas kanina. Kaya ngayon, nag-iingat na tayo. Yan nga pala guys, yung isla na yan, nandyan sa harap. Yan ay ang barangay, ano yun, Ando Island. Dun sa kabila, yun ay ang Dibinobo. Yun. Anim, pito. Pitong anglers. Alright. Ay, pagod. Dito na tayo sa spot. Hahanap na lang tayo ng pwesto. Pwede din muna tayo dito mag-cast. Tsaka lipat tayo dun. Ito na, nakapag-set up na ako. Di ko na napakita sa vlog. Kasi super init. Madali ang FG nut lang tayo. Tapos snap lang gamit natin. Yung setup nga po pala natin ay medium. <laughs> Pero yung lure pang malakihan. Yung lure nga nito ay 40 to 80 grams, 40 minimum, 80 grams max. Tapos yung line natin, Asconfish 8 times braid na, ano ba to? 37 pounds. Basta PE 2.5 siya. Kasi yung ano niya, yung pwedeng PE dito sa rod na to, 1, 2, 3. PE 1 to PE 3. Yan. Sana naman pala rin tayo ng isda dito.
Subukan natin. Kunin na natin yung lure. Yung mga dala nating lure, 40 grams, 30 grams, ano, 40 grams lang, pataas. Tapos may popper tayo.
So ganun eh, man, pero Black Hunter, ano eh?
Black Hunter anak usa. Pero siya di, shadow cast, nakdara.
Masyado ka?
An pandag ko ay.
Hindi ka palit.
Good catch.
Good catch.
Shopee la. Tapos it iya line PE1, it iya minimum PE1, PE3 na met max.
Two la. Duha la.
Ano to ah?
Duha la ka ano eh.
Duha la ka section.
3 is.
So yan guys, popper tayo. Shoutout nga pala kay Master. <laughs> Post ko na lang guys sa link ha, sa description below yung mga binila natin ng setup.
Gamitan mo.
<laughs> Subukan natin kung papalag ba yung popper natin dito. Ang daming fish fish. Fishy fishy. Fishy fishy fishy. Okay. Dito na tayo. Unang tapon. Ayun. Malayo-layo. Popper gamit natin guys. Sana may kumagat. Napakalma ng dagat oh. Maganda yung fishing activity natin ngayon. Mataas yung rate niya. Mukhang mamingaw ah. Okay. Mukhang huwag naman tayo sana ma-zero ngayon ah. Peace lang. Lapit lang cast natin. Mabigat dala natin ngayon. Alright. Alright.
Pinapansin ng isda sa tabi ang ating makinang na popper. Alright, sige lang. Cast lang ng cast hanggang sa may mahuli. Ayun. Come on. Come on, big fish. Sikatan mo ako. Bigyan mo ako ng magandang laban. Malaki-laki. Surface ka. Aray, gago. At ayun, na-donate. At na-donate yung ating popper. Ayun, yung popper natin lumilitaw-litaw. Okay. Palit lure. Nag-close bigla yung bail natin. Naputol yung linya. At na-donate yung popper. Ang galing.
Ang galing! Ang galing!
Donate! Nagsaraanak bail. Nakast ak nagsaraan bail. At dakat linupad. Mamingaw dida. Asya. So ito, pili tayo dito. Imi ni mi may ni mo. Pet ng kabayo, kamukha mo. Joke. Bakit ganon? O nang di pa ak nag-ooras. Largo nak nag-donate. Boss, charot, boss ay. Anong boss ay? Ikaw it burubot. Gamit natin 45 grams na lure. Tapos magpapalit ulit tayo ng snap. Kuha tayo snap. Buti na lang di naputol yung ano natin, yung linya natin. Tayo. Hahay. Ba't ganon? Ba't pa ako nag-donate? Isa-isang popper lang. Hindi ako nito makakatulog. Kakaisip. Ba't ko ba yun na-donate? Charis. Right?
Palubugin muna natin. Tingnan niyo hawak ko sa rod ko. Dito na oh. Bigat kasi. Layo. Ilubog. Mga 5 seconds lang. 1, 2, 3, pause. 1, 2, 3, pause. 2, 3, pause. 1, 2, 3, pause. Ayos lang. Tuloy lang ang laban. Lubog ulit ng 5 seconds. Lawak-lawak ng karagatan. Walang isda. Huh. Gulat ako dun ah. Last cast, promise. Yan. Shout out. <laughs> Yan, may mga huli na sila. Buti pa sila, may mga huli na. <laughs> Ay, gago. Ay, ilang ulit pa ba? Ilang ulit pa ba, ha? Kuan, naglulure man la. La. Nagagamit lakin lure. Ayun, donate na naman tayo po. Singin ngayon. Donate, malala. Bill agad. Yan oh, naputol oh. Lupit. So yun master, donate tayo ng dalawang lure dito sa side na to. Kakabisi. Basic lang yung pagkakatali pero matibay yun. Nagsasara agad yung bail ng Megatron natin. Nagsasara eh. Pagkahagis ko, nasasara or di kaya na ano ko, na nasasagi ko siya. Kaya yun, pumuputok yung tali natin sa snap natin. Ay nako. So ngayon on the way tayo. Dito tayo sa kabila na. Dun tayo. Sana naman maganda yung kondisyon dun. Jump! Uy! So abang-abang na lang mga master. Alright. So guys, masters, dito na tayo sa pwesto natin. Subukan natin dito. Baka meron. Natatapat tayo sa Ando Island. Yun ay yung Monbon. Maganda doon. Pero sanctuary yun doon. Bawal doon mangisda. Pero pwede ka doon maligo. Alright. Unang hagis sa bagong spot. Sana naman may kumagat. Ito na. Lakas hangin. Tayo kakahagis ng ayos. Sumasabay. Hindi tayo nakakahagis ng malayo-layo mga master kasi malakas-lakas yung hangin. Punta dito sa atin yung hangin. Alright. Namamana guys. Wala talaga eh. Ni isa. Ni sumusunod. Wala. Alright. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa. Hagis lang.
Yep. Subukan natin dun. Lipat tayo. Yun, dun, dun, dun. Maalon, maalon. Meaning may isda. Charis. Nagko-cross waves dun, no? Wow. Subukan natin dito, baka may isda. Waray, bisan kanina pa. Waray nasa bad.
Puro flat strike.
Okay, dito tayo. Subok tayo dito. Alright. Bigyan mo ako ng magandang laban, guys.
Nakalangob. Alam ko pa eh. Kita lang.
Sinubukan natin dito sa gilid. Baka man lang may kumagat. Walay. Susunog na batok ko. Ba't na ito waray dakop? <laughs> Ano ba to? Lumuwag. <laughs> Last cast. Palulubogin natin ng ultra deep. Ultra deep. Nalubog natin. New meta. So wala pa din eh. Ano mo na. So yun, na-donate din natin yung rig natin kasi nga sumabit. Ewan, sumabit ba? May malaking isda. Ewan ko lang. So maiiwan ko sila. So yun, until next vlog, mga kamaster, mga master.